Okay. Magandang tanghalian na po. Kasama na hapunan. Hmm. Alas tres na rito. Hmm. Kaluluto lang po ni Bosing. Hmm. Kain po. Spaghetti. Hmm. With matching. Sarap nito. Orange juice. Hmm. Kain po. Kailangan nating maghanap buhay. <laughs> Hmm. Makakain lang tayo, binabayaran tayo. Hmm. Spaghetti with matching bread. Hmm? Siyempre, salamat tayo. Lord, salamat po sa biyayang pinagkaloob mo sa araw na to. Siyempre, salamat po sa nagluto nito. In Jesus' name, amen. Hmm. Lord, hmm, kain. Pinsan. Goods. Kain po. Ma'am Shell. Mm. Sis Dinding.
Who's gonna eat ground beef? Fried ground beef.
Sarap yan.
Hmm?
Mm. Ang sarap. Kami pa yung tasty. Mm. Juice. Tanghalian. Ay, sarap.
Tasty.
Meron tayong tasty. Ayan, tasty.
Adobo, hapunan.
Mamaya may adobong hapunan. Mm. Sarap. Ate Luz, Reynolds, Jim Mesa, shout out. Ate Lisa, shout out din kay Real Jake T V. Lodi, salamat.
Of course, <clears throat> go down to earth. Magnaon kita. <laughs>
I can't do.
Luzon, Visayas at Mindanao. Mga tayon, mga tila, mga tana.
Put on the floor. Eat the whole thing. Eat the whole thing. For, for, for your mom.
Mm-hmm.
Eat it all.
Kaon ta.
No.
Of course, sa ating mga silent subscriber,
Open it. Open it.
sa ating mga silent viewer, <laughs> kain po.
<laughs> She wants your fry. Turkey.
Thank you po. Of course, sa ating mga dati ng subscriber na hindi iniiwan po si Dudong ngayon. Salamat po.
Oh, this is the Cardi's new jacket.
Sa ating mga bagong subscriber, thanks. For new subscriber, thank you very much. <clears throat> Welcome to my house. <clears throat> Of course, Ate Sad, Ate Sad. Hmm. Wala ka nang upload, Ate Sad. Relax. Of course, Kuya Bert. Kuya Bert T V. At si Kaeli. Kaeli. Kain tayo, spaghetti.
Put her like down.
With matching tasty.
It's a hard fall, Kyrie.
Support po natin Eli B Vlog. Sa mga gustong matutong magluto, puntahan niyo lang po ang video ni ang channel ni <clears throat> Eli B Vlog. Marami po kayong ma kuku, kuku, ano yun? Kukuhang recipe sa kanya. Marami po siyang niluto. Niluto-luto, hindi naman araw-araw. Ngayon po, ilang araw na naman po siyang wala. <clears throat> Pahinga. Ang hirap kasi ng ginagawa niya eh. Luto. Hindi mo lang kung anong luluto. Bibilin. Mimilengke ka. Hindi katulad ko. Hmm. Wala lang, spaghetti. Hmm. May video na naman po tayo. Binabayaran na naman po tayo ng lolo. Barya-barya nga lang po. <clears throat> At least kahit pa paano may kita. <coughs> Ang sarap. And please like, share, subscribe to my YouTube channel.
Yeah. Daddy made that.
Ayan po, nasa taas. Ayan, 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 ayan.
Wala naman burger.
Paki
Bun? Walang bun.
like, share, subscribe na rin.
Like that only with, with rice.
At paki-hit na rin
Oh, what the moko moko?
si notification para lagi updated.
Oh.
At please, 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 sabi nga ni Boss Henry T V, don't skip ads.
Huh?
No, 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 no. It's a big no.
You want?
Um, sure.
Try mo. Kayo ni Daddy.
And then have some, um, it'll be really good with um,
Ha? That would be crazy. <laughs> Ah.
Ah, nag-bake po ako ng ano. Ano? Ito ng binake ko. Hmm? Ano, binake ko?
Ha?
Binake ko.
Binake mo?
Hmm?
Na ano?
Ginawa ko.
Bake, bake ilalagay mo doon.
Gumawa tayo ng ano, hamburger. Sarap to sa ano eh. Wala kang tangon. Para may soup. <clears throat> Kaya yun, nangyari, prito. Juice. Ah, kadudong. Ito na po, wala po tayong ganong pag-usapan. Kwentuhan. Kaya, thank you na lang po sa inyo lahat. Sa hindi po pag-skip ng ads at sa pag-watch po ng video ni Dudong <laughs> ng full. Maraming maraming salamat po. <clears throat> Kahit uh, kailan-ilan lang yan, okay lang yan. Ganyan talaga. <laughs> Palaging matumal. <clears throat> Huwag kayo. Mm. Dadami rin ng ating viewers. Hintay-hintay lang. Huwag mainip. Mm. Sa sabi nga, wala sukwan. <clears throat> Kahit pa paano, sumasahod tayo. Kahit pa bare-barya. Kaya lang, ang tagal. <laughs> Ang tagal ipunin. Ni one hundred dollars. <laughs> Taon. <clears throat> Wala mo nagpapalipad. Sa mga gusto magpalipad dyan, baka naman. Hmm. Hindi ano to ah, hindi bida ang saya. Luto po ito ni Bosing. Ang sarap. <coughs> Ang sarap yung ragu eh. Ragu. Ragu. Hmm. Kain po. Bye-bye.
What's Cardi doing?
<coughs> Ito na.
Ha?
Wala pa.
Ayan o, meron na.
Ito.
Teka. Kuha mo nga ako ng pinggan, ate.
Tikman natin yung luto natin. Na ground beef.
Ito na yan.
<clears throat> Dito na lang. Ah, ito. <laughs> Tikman natin. Masarap.
Hmm. Tingnan mo kung luto na yan.
Hmm, sarap. Hmm. Ayan, hamburger. Hmm. Maganda yun. Magantila.
Yeah, she just had to.
Magantana. Luto na.
Okay na?
Come here, Cardi. Come here.
Hmm. Ano? Tabang yata.
Where's my phone? Oh, where is it?
Mmm.
Teka, here. Lela, here.
Kyrie!
Ate.
Becca, bring her back over here. There's stuff over there on the floor.
Ang sarap. Ano? <laughs> Hmm. Lela, Jeka. Hmm, more. Ang galing.
Kain ka na, Angelica, yun. Pwede na yung rice.
Hmm. Kaya ate.
No, I'm okay.
Bakit? Do you eat? Hmm.
I guess.
Yung ate.
What are you doing, Alex? <laughs> What are you doing, Alex?
Mm-hmm. Mainit. <laughs> Okay mga kadudong, hanggang dito lang po muna ang video natin. At mahaba-haba na po ito. At uh, hanggang sa muli, ito ang inyong Kuya Dudong nagsasabing magandang hapon na.
Tanghalian.
Hapunan na, bayan. <laughs> Okay. Maraming maraming salamat po. God bless us all. Thank you po. <clears throat> Huwag niyo naman po sanang i-skip ang ads, tsaka paki-watch na rin po ng full. Okay, salamat po. Thank you. Bye. Thank you.
I'll put her, I'll probably put your bag under Journey.
Hmm, ayaw.
Because it's charging me fifty-nine if I do two bags.
Ayaw. Hmm. Magloko, ayaw. Hmm.